Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano yung epekto ng malambot at matigas na center spring sa ating mga motor. Kaya ba nitong baguhin ang arangkada at top speed? May epekto din ba ito sa konsumo ng gasolina? At kung kailangan ba talaga nating magpalit ng center spring? Bago ang lahat, ano nga ba yung ginagawa ng center spring sa ating mga motor? Ang center spring ay parte ng panggilid or ng CVT. Ito ay nakapwesto sa pagitan ng torque drive at ng clutch lining. Ang ating center spring ay may dalawang trabaho. Una ay ang ipitin ang belt at maiwasan ang pag-sliding nito. Pangalawa ay ang i-transfer ang RPM papunta sa clutch lining. Sa first part ng video natin ay na-explain ko na sa inyo na sa pulley unang na itatransfer yung RPM dahil sa crankshaft. Dito sa ating pulley assembly, habang bumibilis ang RPM ay tumataas or sumasampa yung belt papunta sa dulo ng pulley. At may kinalaman ang bigat ng bola sa kung gaano kabilis niya pasasampahin yung ating mga belt. At kung gusto nyong mas maintindihan yung epekto ng bola sa ating mga CVT, ilalagay ko po yung link ng video sa comment section. Habang sumasampa naman yung ating belt sa ating mga pulley, ay unti-unting liliit ang radius nito sa ating mga torque drive at sisiksik ito sa gitna, dahilan para ibuka ng ating belt ang ating mga torque drive. At kapag nangyari yon ay magkakaroon ng pressure or maiipit ng husto ang ating mga center spring at maitatransfer na dito ang mabilis or mataas na RPM papunta sa ating mga clutch lining. Pag naman naabot na ng clutch lining ang rated RPM, ay bubuka ito at iipitin na ang ating clutch bell na dahilan ng pag-ikot ng ating gulong. Sa madaling salita ay malaki po yung trabaho ng ating mga center spring dahil ito po yung magbabato or magta-transfer ng RPM mula sa ating belt papunta sa torque drive at papunta sa clutch lining. Pero ang tanong, ano nga ba yung epekto kapag gumamit tayo ng malambot o ng matigas na center spring sa ating CVT? Well, para malaman natin ang sagot, ay susubukan at gagamitin natin ang parehas. Ang stock o ang 800 RPM na center spring natin ang magre-represent ng malambot na center spring. At ang binili nating 1,200 RPM na center spring ang magre-represent ng matigas na center spring. At para makumpara yung dalawang center spring natin, ay susukatin natin ang arangkada, top speed at fuel consumption ng bawat isang center spring. Sa arangkada ay susukatin natin dito kung gaano kabilis mag-accelerate ang motor. Basically, susukatin lang natin dito kung ilang segundo niya makukuha ang 0 to 60 kph at ang 0 to 100 kph. Ang top speed naman ay tumutukoy sa dulo or kung ano yung pinakamabilis na kaya ng motor. At sa fuel consumption naman ay titignan natin dito kung gaano kagastos or katipid sa konsumo ng gasolina ang bawat center spring. At also isama na rin natin dito yung epekto ng matigas at malambot na center spring sa mabigat at malambot na bola. Unahin na po natin gamitin ang default setting ng ating CVT or ang malambot na center spring at mabigat na bola. In short, ito po yung stock parts ng ating motor.
Starting from 0, 3, 2, 1, go!
Pagkatapos natin kunin ang arangkada at top speed, ay nireset natin ang ating trip A at bumiyahe tayo ng konti para makuha yung fuel consumption ng ating motor. At dito ay nakakuha tayo ng 46.7 kilometers per liter. So mamaya kukumpara natin yan sa ibang setting ng CVT. At sa paggamit natin ng stock na settings ng ating mga CVT or malambot na center spring at mabigat na bola ay nakakuha tayo ng 46.7 kilometers per liter na fuel consumption. Sa arangkada naman ay nakuha nito ang 0 to 60 kph ng 7.3 seconds at 0 to 100 ng 20 seconds. At ang top speed natin dito ay 106 kph. Katapos ay sinubukan naman natin ang magaan na bola. Dito naman sa settings natin na to ay nakakuha tayo ng 43 kilometers per liter na fuel consumption. At ito na nga ay nakuha nating data comparison sa paggamit ng malambot na center spring ngunit magkaibang bigat ng bola. Dito mas makikita natin na mas tipid sa gasolina ang stock or default setting ng ating CVT na may malambot na center spring at mabigat na bola kaysa sa may magaan na bola. Mas may arangkada naman ang magaan na bola pero may top speed ang mabigat na bola. Ulitin ko lang para mas maintindihan nyo yung epekto ng bola, ilalagay ko yung link dito sa comment section. Pagkatapos ay inilagay naman natin ang matigas or ang 1200 RPM na center spring at ang mabigat or ang 16 grams na bola.
Ito yung sinasabi ko sa inyo eh. Halimbawa, naka-start tayo 0, arangkada tayo. Bira natin. Nagkaroon ng primera yung matigas na bola natin. Kasi kung matatandaan nyo, nung gumamit tayo ng matigas na bola tapos malambot na center spring, wala siyang ano eh, wala siyang primera eh. Parang nag-start tayo sa mataas na gear ratio. Kaya pag binira natin siya from 0, parang nakasegunda tayo. Pero ngayon, first impression natin, ang lakas oh. Ang lakas. <laughs> Ayun oh, lakas ng hatak. Lakas ng hatak niya guys. So try naman natin kung 60 tapos medyo bibira tayo. Ayan, nasa 60 tayo, medyo bumira tayo. Ayan, dito masasabi natin na mabagal na yung response ng throttle. Kumbaga, hindi niya agad ibibira or ibibigay yung acceleration na gusto natin. So parang tumambay yung belt natin. Halimbawa, nasa tresera tayo kung sa manual yan. Parang tumatambay doon, hindi siya nagpapalit agad to fourth gear. Pero ang pinaka nagustuhan ko dito guys, ang lakas niya oh. Ulitin natin. So start sa nakahinto, bira natin ha. Oh, ang lakas. Nagustuhan ko yung take off niya. So yan, after nito, magta-top speed na tayo. Starting from 0, 3, 2, 1, go.
60, ayun. 80, 96, 97, 99, 100, 102, 3, 103, 104, 105, 105, 105, 106. Umabot ng 106. Bago tayo nag-top speed ay kinuha natin yung fuel consumption. Nireset natin yung trip A at bumiyahe ng bahagya.
So medyo nakabiyahe na tayo. Tingnan natin yung fuel consumption ng mabigat na bola plus mas mabigat na center spring. So 11 kilometers tinakbo natin. Trip A average ay 36.8 kilometers per liter.
At ito na yung data ang nakuha natin. Kung ikukumpara natin siya sa may malambot na center spring ngunit kaparehas na bigat na bola or 16 grams, ay hindi nawala or nabago ang top speed, ngunit nagkaroon ng mas mabilis na arangkada pero mas mataas na konsumo ng gasolina. Katapos ay sinubukan naman natin ang mas matigas na center spring sa magaan or 10 grams na bola.
So first impression, May arangkada pa rin naman siya guys. Oh, mas malakas yung take off nito. May hiyaw lang tayong naririnig ng konti. May hiyaw. So yun, medyo maingay siya sa loob. Dahil magaan yung bola, tapos matigas yung center spring, malamang sa malamang may part na <laughs> mahiyaw. Dinig ko eh, dinig na dinig. Tsaka parang mavibrate siya sa loob. So yun yung first impression natin, pero syempre kailangan na rin natin i-top speed yan. Magaan na bola plus matigas na center spring, top speed plus arangkada test. So starting from 0, 3, 2, 1, go!
60, 90, 97, 98, 100, 101, 102, 102, sumisilip yung 102, 103, 103, kinaya niya yung 103, 104, 104, yun na yun.
Pagkatapos ay nireset ulit ang trip A, bumiyahe ng ilang kilometro at kinuha yung fuel consumption. So sa konsumo natin ng gasolina, magaan na bola, matigas na center spring, konsumo tayo ng 34.9 kilometers per liter. So ayan, expect naman din natin na bumaba dahil mahiyaw din yung makina at hindi kinakaya.
Ito na yung datang nakuha natin. Kung ikukumpara natin siya sa may parehas na gaan ng bola pero malambot na center spring, ay bumilis ng bahagya ang kanyang acceleration at tumaas ng bahagya ang top speed, pero naging magastos ito sa gasolina. Kung titignan at pag-aaralan natin ang data, ang pinaka-best performance ng mabigat na bola ay nung gumamit tayo ng matigas na center spring. Kung pag-aaralan natin ang ating mga CVT, noong malambot na center spring ang pinares natin sa mabigat na bola, ay mabilis na naitutulak ng bola ang pulley, kaya naman sa low RPM pa lang ay nakasampa na agad ang belt or nasa mataas na gear ratio. Kung baga sa manual ay parang nagte-take off tayo ng nakasegunda. Kaya naman medyo bitin ang arangkada natin dito. Samantala, nung pinalitan na natin ito ng mas matigas na center spring, ay mas nagkaroon ng additional na pressure or tulak ang ating mga torque drive, dahilan para maipit ng husto ang ating mga belt at mahirapan ng bahagya ang mabigat na bola sa pagtulak sa pulley, kaya naman hindi agad makakasampa ang ating mga belt at mag-uumpisa ito sa mababang gear ratio or parang nagkaroon lang ng primera or magandang arangkada yung ating mabigat na bola dahil sa matigas na center spring. Kaya naman dito ay masasabi natin kayang bigyan ng arangkada ng matigas na center spring ang mabigat na bola. O parang pinagaan lang natin yung mabigat na bola. Nasabi natin iyon dahil halos magkapares sila ng resulta ng paggamit natin ng magaan na bola. Samantala, kapag ipinares naman natin yung magaan na bola sa matigas na center spring, ay nagkaroon na ng paghiyaw or ingay sa CVT, indikasyon na hirap ang magaan na bola na itulak ang pulley, dagdag pa ang pressure sa pagpapaangat ng belt dahil sa tigas ng center spring. Kung titignan natin ang data ng paggamit natin ng magaan na bola, ngunit magkaibang tigas na center spring, ay halos di naman ganon kalaki yung pinagkaiba sa arangkada at top speed. Pero dahil mas hirap or mas hiyaw yung magaan na bola sa matigas na center spring, ay mas malaki yung konsumo ng gasolinang kinakain nito. Naman kung gusto lang natin ng arangkada sa ating mga motor, ay pagaanin lang natin yung ating mga bola, pero panatilihin natin yung malambot or yung 800 RPM na center spring natin. Also, pag ganito yung combination natin ay kahit papano ay hindi masyadong mataas ang konsumo ng ating gasolina. So ang tanong, ano nga ba yung kailangan nating palitan kung gusto natin magtono ng ating mga CVT? Bola ba? Center spring ba? O parehas? Well, depende niyan sa objectives mo or kung ano talaga yung gusto mong mangyari sa motor mo. Una sa lahat, kung ayaw mong mas maging magastos ang konsumo ng iyong gasolina, ay huwag mong tirahin or palitan ng mas matigas ang iyong center spring. Depende pa sa kung gaano ito katigas, pero tandaan nyo na lang na kapag mas matigas ang center spring ay mas magastos ito sa gasolina. Kung gusto nyo lang ng magandang arangkada at acceleration, pero hindi naman kayo nagta-top speed or dulo, ay itono or hanapin nyo lang yung magaan na bola na kaya kayong dalhin. Kung ikaw naman yung tipo na naghahanap ng arangkada at dulo, or gusto mo lang lagyan ng arangkada ang mabigat na bola, ay magpalit ka lang ng mas matigas na center spring. So para hindi kayo malito, ang 14, 15, 16 ay kasama pa sa mabigat na bola. Paresan nyo lang ito or i-combine nyo lang sa 1,000 or 1,200 RPM na center spring. Pero ulitin ko, kung wala naman kayo nakikitang problema sa takbo ng inyong mga motor at kontento na kayo sa performance nito, stock is good. Nakadesign din po kasi yung ating mga CVT para magkaroon ng matipid na konsumo ng gasolina or para maging fuel efficient.
So ayun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know, usapang matigas at malambot na center spring. Bye-bye!